Minuto. Ibibig.
Anong ginagawa mo?
Wow, ang galing ko ah. Ano yung... Ayan po ang aking gawa din eh. Ito po ang aking mga amo. Ito po ang aking gawa dito. Ito po ang aking mga amo. <laughs> Ito po, <laughs> anak ng amo. Paano na palapit ng map?
Spin it, spin it.
Oh. Pagkatapos dumumi, iiwanan ang gagaling. May tagaligpit. May tagaligpit ng mga dumi. Oh. At ang aming pong amo ay ito. <laughs> Ang gagaling. Kaya ako'y nangunguha ng mga ganito. Ito pa, oh. Oh, yung mga pinagbalutan ninyo dyan ng pandesal, akin na lang. At ipandadakot ng pops at ayun po. Oh, may buhangin po ay magwawalis. Paano ba naman magkakaroon ng kalinisan sa ano? Oh, tingnan nyo naman, oh. Alis ka, merong magulo dyan, oh. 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 Sama-sama na kami dito. Dito na rin kami matulog. Kasi mo talaga, oh.
Kaya may aso na din po kami.
Kaya amoy aso na rin kami. Huwag na kayo magtaka pag nakasalubong nyo kami. Kami ay amoy, kundi amoy aso, amoy baboy, amoy manok. At yan ang aming mga alaga dito sa babuyan. O, at itong isang ito, ito po, Anak pa.
Ah, anak pa. Ah, laki na po ng tiyan ni Puti.
Nahihirapan na nga kami mag-alaga.
Laki na po ang tiyan ng aking favorite.
Oh, aanak pa, oh. Malaki na ang tiyan.
Malapit na po si Puti. Ah, anak na po yan si Ate Puti.
Malapit na.
Ah.
Oh, nak, dito ka. Oh, Diyos ko po, alam niyo lang ang pag-aalaga ng mga, ay, ano ba ga? Oh, nahihirapan siyang mag-alis kayo diyan.
Galit si Puti, kakagatin kayo niyan.
Laki na po ng, ano, oh, ng tiyan.
Laki, mga lima siguro yan, mga loves. Oh, laki ng tiyan ng aking paborito, oh. Oh.
Laki na ang tiyan. Yan, pagkatapos ko pong magligpit ng dumi ng mga among ito, ito namang isa gagawa ng panaklob. Gagawa po ng panaklob sa kanyang mga alagang baboy at nakakaawa daw dahil may tulo daw ang aming bubong. Yung kulungan daw ng isa naming ano, mga alagang baboy ay meron daw tilas o naaampiyasa, natutuluan daw, kawawa naman daw. O, malakas daw ang tulo, kaya ayan.
Baka daw magdamag umulan, kawawa man daw. Magtatamlay, eh hindi kakain ng maayos pag nagkasakit. Kaya yan ang kanyang ginagawa. Yeah, ito ang aming buhay dito. Ang kulit pa rin ng dalawa. Oh, Jonathan! Junilo! Hindi mo talaga tong dalawang ito. Talagang bruhong-bruho na ang kukulit. Oh, at ito pa rin ang aking mga anak ko. Ang aming mga anak. Ayan, oh. Oh, ayan. Siya ay pupunta na doon sa babuyan at maglalagay ng plastic na yun. Ayan lamang. Thank you sa panonood. Don't forget to follow, react, and share na rin sa aming mga video. Bye-bye!